Kamusta mga kadalumat? Halina at inaanyayahan namin kayo na sumama sa amin upang magtanong at
alamin ang mga salitang kalye o gawa-gawa na ginagamit ngunit hindi pa tanggap sa ating diksyunaryo.
O ano? Tara, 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 tara. Ngayon ay nandito tayo sa bayan ng Talavera kung saan tayo ay magtatanong-tanong tungkol sa mga salitang nabanggit kanina.
O ano, partner? Tara na.
Tara na, magtanong na tayo. Tara. Magandang gabi, brother. Magandang gabi. Okay. So, tatanungin ka lang namin, pwede ka ba namin ma-interview?
Sige, pwede, wala
Okay. Tanong namin, meron ka bang alam na salitang kalye o gawa-gawa na ginagamit ng tao pero hindi pa tinatanggap sa ating diksyonaryo?
Ay, oo, meron. Yung Lodi.
Lodi, Lodi. Okay, Lodi.
Diba, ang ibig sabihin ng Lodi, baliktad na idol.
Okay.
Ibig sabihin, parang hinahangaan.
Okay, hinahangaan.
Tapos yung, pare, gagamitin mo naman siya sa
Ayan, okay, tama.
Sabihin na, ano, "Uy, idol, kamusta? Ay, uy, Lodi, kamusta?" Ganun.
Okay, so ginamit mo yung Lodi mismo.
Oo. Actually, ako madalas ko rin siyang gamitin. Lalo na pag kunyari, tropa.
Kung pwede mo po siyang gamitin sa ibang pangungusap, ano pa ba ang pwede?
Parang, ano,
Uy, ayun si Idol. Uy, ayun si Lodi.
Ayun si Lodi.
Ganun.
Parang ganun. Tapos, oo, madalas na rin kasi nagagamit yun, lalo na dito sa henerasyon natin.
Okay.
So, yun. Yun yung mga exact, yun yung alam ko na
Okay, so Lodi sinabi niya. Ano pangalan mo ulit, brother?
Mark Buwan.
Mark Buwan. Palakpakan naman natin si Mark Buwan. Okay. Brother, maraming salamat sa oras na binigay mo sa amin.
Maraming salamat
At Mark Buwan nga pala. Palakpakan ulit natin. Okay, thank you, thank you. Salamat. Okay, so ngayon nakapagtanong na tayo ng isa. Isang napagtanongan natin, ang sinagot niya, Lodi, si Buwan. So ano, kulang pa yun. Tara, magtanong pa tayo. Tara. Okay. Yun, meron tayo nakita, isang tropa, tiga NUST din. Pakilala natin siya. Tara dito, tropa. <laughs> Okay. So, ano pangalan mo?
Ano po? Jerris Padilla.
NUST, anong course?
BSIT 2D.
2D, okay. Katropa, BSIT, BSIT. Okay, so tanong namin sa'yo, meron ka bang alam na salitang kalye o gawa-gawa?
Oh,
At kung meron, pwede ba ibigay mo yung kahulugan nito?
Meron.
O, meron. Meron daw, meron daw.
Meron.
Magbigay ka.
Magbigay din ng pangungusap, gamitin mo sa pangungusap.
Ano? Lodi. Ang ibig sabihin ng Lodi, binaligtad na ano, idol.
Lodi rin, Idol. Okay.
Halimbawa na lang ng pangungusap. Idol ko yung aking sarili.
Okay, idol ko na ang sarili. <laughs> Ayos to, ah. Okay, maraming salamat, paring Jerry. Okay. Ate, matanong lang po namin kayo. Pamilyar po ba kayo sa salitang Yorme?
Sa repa. Pare. Pare, tama. Yung etnep. 20. Eh, yung opmas po.
10.
10. Okay, tama. Last one, ate. Yung po salitang takwarens.
40.
40. Okay, salamat po, ate. Maraming salamat po. Hello, mga kadalumat. Nandito po kami ngayon sa K-Censored. Pakita mo yung kanilang pwesto.
Wala.
Pakita mo yung kanilang pwesto. At kasama po natin ngayon si ate. Ano po pangalan niyo? Sara. Si Ate Sara. Maabala lang po namin kayo ng konti. May itatanong lang po kami tungkol sa aming subject. Pamilyar po ba kayo sa salita na ginawa ni Yorme na tolongges? <coughs> Medyo, pwede niyo po ibigay yung kahulugan ng sinabi niya tolongges? Pero kung hindi niyo alam, ate, okay lang din. Okay lang din. Okay, hindi alam ni ate. Yung salita po na Spider-Man, ano po yung alam niyo sa salitang Spider-Man? Sa movie daw. Okay, yung sa movie sinabi niya. Ngayon, nadinig na natin ang iba't ibang sagot ng mga tao. Nariyang alam nila at nariyang hindi naman nila alam.
Ngunit saan nga ba nagmula ang mga salita na ito at paano ito sumikat at kumalat? Tatalakayin natin yan sa mga susunod pang mga kabanata.
Sa ngayon, tawagin muna natin ang mga miyembro na bumubuo sa grupo na to. Sa ating script writer at mga questioner, tawagin natin si Mr. Giancarlo Torres.
At si Miss Kim Elica Gabartan.
Palakpakan natin sila. Sa ating namang mga lightings, pwede ba natin tawagin si Mr. Giro Esquivel
At si Mr. Sammy De La Cruz.
Palakpakan natin sila. Para naman sa panghuli, ang ating mga videographers, si Miss Lian Joy Dacumos
At si Mr. John Paul Aguilion.
Palakpakan natin sila. Eh. Ako nga pala si Irene Lopez at
Ako si Andre John Santos.
O paano? Diyan na nagtatapos ang ating episode.
Hanggang sa muli, mga kadalumat.
Paalam!